Hello, mga ka-TG! At dahil nasa Bacolod tayo, tara't kumain ng piyaya! At pag sinabing piyaya, bongbongs agad ang una mong maiisip. Sobrang established na ng bongbongs dito sa Bacolod at napakarami nilang store dito. Makikita mo kaagad yung mga piyaya na naka-display for pasalubong. Iba't ibang flavor nga siya. Actually, may mga kakaiba siyang flavor tulad ng mango tsaka ng coffee at hindi lang yung regular tsaka ube. Marami din silang mga tinitindang iba't ibang pasalubong, hindi lang piyaya, mga cookies at kung ano-ano pang matatamis. Siguradong mapapabili ka ng marami kapag hindi mo talaga chinek yung budget mo. Siyempre, pwede ring mag-dine-in dito sa mga gustong kumain. Meron silang malaking space for that. Tsaka may mga iba't ibang souvenir din sila na available. Naka-display na nga pala yung mga per piece na piyaya na gusto mong i-dine in. Yung iba nga, kapag na-timingan mo, pwede mo makitang niluluto nila. Tara na, kain!